Sa paglipas ng panahon, nag-iiba ang ikot ng mundo. Minsan nasa ilalim, minsan nasa ibabaw. Pero madalas, may mga nananatili sa ibaba. Pero hindi kailanman kinakalimutan. Dapat walang naiiwan. Yan ang pangako ng Department of Social Welfare and Development sa mga kababayan nating maralita, ang mga ipinanganak na dukha. Layunin ng Walang Gutom Program ng DSWD na pawiin ang kagutuman sa hanay ng 750,000 food poor families sa buong bansa bago matapos ang 2027. Isa si Tatay Anselmo Emong Brosas mula Tondo, Maynila sa mga naging benepisyaryo ng Walang Gutom Program. At dahil sa angking galing sa pagluluto, siya ang nagwagi sa Walang Gutom Kusinero Cook-Off Challenge sa National Capital Region kamakailan. Binisita siya ng kalihim ng DSWD at nakasalo pa niya sa pagkain ng ipinanalo niyang putahe. Ano kaya ito? Alamin natin dito lamang sa special edition ng Kwento ng Pag-asa at Pagbabago.
Ako po pala si Anselmo Brosas. Mas kilala po ako sa tawag ni Emong. At may pamilya po, may asawa po ako, si Vicky, andyan po sa loob. At meron po isang anak, pero marami po akong apo. Ito naman pong Walang Gutom Program, napakalaking bagay po sa akin to. Tanong niyo po bakit? Sa dami po ng apo ko, mga kuwan, hindi na po kami kinakapos kasi meron talagang pandukdong. Talagang ginhawa po ako. Oo, kasi sa totoo lang, ako lang po ang breadwinner. Yung nga nagtitinda po, eh sa kasalukuyan, dati kahit linggo nagtitinda ako. Kaya lang may edad na po ako, 63 anyos na po ako. DSWD po, napakalaking bagay. Marami na akong pinagdaan ng presidente. Pero ito, ngayon ko lang talaga na ano to, naramdaman yung talagang tulong ng DSWD. Sobrang tindi.
Good morning. Tay, kayo ba yung si Anselmo?
Opo, magandang po.
Congrats ha.
Thank you, thank you po, sir.
Kayo pala yung nanalo.
Opo po.
Ito ba ang pwesto? Ito? Ito ang pwesto.
Opo, bye. Ano po, pumupa po ako rito, sir.
Magkano kinikita nyo kada buwan, Tay?
Ako po, eh, hindi naman po kasi Ano yung pare-pares yung magtitinda. Minsan maganda, abot po ng 500, 600.
Kada araw.
Opo.
Eh, tayo, matanong ko lang. So, kung 10 kayo sa isang pamilya, paano nyo pinagkakasya yung 500 noon?
Po, hindi naman po masyadong maselan yung mga apo ko.
Kailan kayo sinali doon sa programa?
Last year pa po, yung first time kami namili, nakita
Sa Delpan, kasama na kaagad kayo. Nagulat ko ba kayo nung pinili kayo?
po. Opo, sa totoo lang, hindi ko po inaasahan to eh.
Pero doon sa nutrition education, tinuturuan ko kayo tungkol sa pagkain, eh, di ba?
Opo, opo. Tinuturo po yung go, grow, glow.
Sige nga, kwento nyo nga sa akin.
Tinuturo niyo po sa amin.
Ayun. O tay, papatikim nyo raw sa akin yung nanalong putahe.
Opo. Ah, hindi. Ito, biglaan lang po. No?
Sa ayos lang yan.
Pasensya na po, ha.
Halika, halika, ayos lang ho yan.
Pasensya.
Okay.
Okay.
Winning dish. O, di ba ginagawa yung business to eh?
Ngayon ako nakakita ng tinapa na ginawang sinigang. Gusto ko lang ma-check. Yung go, grow, at glow. Go ba yan, grow, o glow?
Tama-tama na po.
O, lalaban ka sa nationals. Ready ka na? May bago kang dish?
Kailan ba yon?
July.
Hindi po, mag-iisip.
O, isip ka ba ng bagong ano?
Mag-iisip po ako medyo, ano, baka sakali makalusot.
Ang pagkakaroon ng masasandalan sa panahon ng kagipitan ay malaking tulong na, lalo sa walang-wala. Kapit kamay sa panahon ng kagipitan. Sabi nga ng dating Pangulo ng South Africa na si Nelson Mandela, ang paglaban sa kahirapan ay hindi pagkakawang gawa, kundi pagbibigay hustisya. Lagi nating tandaan, ang mabuhay ng marangal at mapayapa ay karapatan ng bawat isa. Narito po lagi ang DSWD para ipakita na may kasama kayo sa pagtiyak ng inyong mga karapatan bilang tao at bilang mga mamamayang Pilipino. Ako po ang inyong lingkod, Bianca Piedad Tamondong ng DSWD Traditional Media Service na nagpapaalala na sa bawat hamon ng buhay, ang DSWD ay patuloy ninyong magiging kaagapay. Hanggang sa susunod na Martes, abangan po ninyo muli ang panibagong episode ng Kwento ng Pag-asa at Pagbabago.